Yun guys, uh, bali nandito tayo ngayon sa bilihan ng bisikleta. Titingnan natin kung magkano ang presyo ng mga bisikleta dito. Pasok! Ah, ito. Napili ko to. Mura lang. Oh, kung makikita nyo mga tropa, seventy-nine thousand eight hundred yen.
Yen.
Sale pa yon. <laughs> Oh, presyo na ng ano yan, ng motor sa atin. Yan nyo naman mga presyo dito. So siguro titiisin na lang namin maglakad pagka ganito ang mga presyo ng bisikleta dito. Ito, maganda. Sana, mura-mura. twenty-one thousand eight hundred. Pero may nakita akong pinakamura. Siguro ito na lang yung bibilhin ko. Yan. Kasi five thousand nine hundred eighty lang. <laughs> Kaso mahihirapan tayo magsakay dito.
Wala pang pedal.
Wala pang pedal. Ay, sus Maria Jose. Ano ba naman mga bisikleta dito? Tama mahal. Natin, pag may pitong libo ka, okay na. Dito ang pinakamura, yung pang, pang malaki. Tulad nito, oh, tingnan nyo. Oh. Kulang-kulang sampung lapad. ninety-four thousand, oh. Siyam at kalahating lapad. May tax pa yon. Oh, kaya siguro aabot din yan ng kulang-kulang sampung lapad talaga. So,
forty thousand.
fifty thousand. Napakamahal. Sa atin, motor na. Isang napakagandang motor na nun, mga katropa. So, kaya siguro, di na lang kami bibili. Tiis na lang muna kami sa tsinelas. So, yun lang. Mahal pala. Hanggang doon lang. Maraming salamat. Yan yan.